Ayan po guys, panoorin po natin itong mga bata oh. Ang kukulit po nila. Ayan po, si <laughs> push up, nagpo-push up po yung bata. Kakatuwa tignan, no? Ayan po, kung ganito kakulit yung mga anak nyo, iwan ko lang sa inyo. Mababaliw talaga kayo sa kakaintindi sa kanila. Ayan po, gumagapang-gapang pa, oh. Parang alimango, ayan po. Yun. Naglalaro sila, no? <laughs> Napakakulit talaga. Pag kayo ang nanay niyan, iwan ko lang. Mababaliw kayo dyan sa kakaintindi, no? You know? <laughs> Ang galing niya. Parang may isip na talaga sila eh. Parang matanda na. Yun. Nakahiga pero pagulong-gulong pa. Ayan, parang palaka naman ginagawa. Yun. Naararo yung ulo. Siguro paglaki niyan, magiging araro din yan ng ano, bukid. You know, push up. Militar niyan paglaki. Marunong mag-push up eh. Yun naman, swimming. Marunong siya mag-swimming. Ayan.